Po, ah, ang ah, recommendation ng ating Pangulo ah, na kailangan po nating sundin, no, is really coming from a the belief that number one, meron na po tayong mga ongoing na flood control at dapat yun po muna ang ating pagtuunan ng pansin, especially given the the questionable issues that have been raised against these flood control projects all over the country. And since there are still ongoing projects, uh, D P W H is, and the people of, of the, the people of the country uh, are better served in focusing on ensuring the proper implementation of all these ongoing projects. But I think more importantly, the president is sending a very, very clear message to the people that we need to tell the people that we will clean this up. And we will clean this up now. And I think that is what, that is where the president is coming from. Gusto po niyang magsimula ng mag-build ng trust. Hindi lamang sa B T P, D P W H, kundi sa buong gobyerno. Para po makita ng ating mga kababayan na tayo pong lahat ay seryoso dito sa kailangan nating gawing paglilinis dito sa mga nakita at nasiwalat na mga naging problema sa mga fa-, flood control projects. At dahil dito din po, sinigundahan pa po ng Pangulo na yung mawawalang pondo sa D P W H na galing sa flood control, yung pong two hundred fifty-two point five billion pesos, which represents almost a third of the D P W H budget, ay dapat po hindi na gamitin sa D P W H. Siya po, nung Lunes lang, the day that we were actually supposed to submit, no, the, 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 our deadline, no, on Monday, September fifteenth, the President in his press conference himself presented to the public a menu of his recommendations to Congress kung saan po sana pwedeng dun na lang gamitin yung two hundred fifty-two point five billion na mawawala sa D P W H from flood control, locally funded flood control. Kasama na po dyan ang mga programa at proyekto sa agrikultura, lalo na po yung twenty peso rice program ng ating Pangulo. Kasama din po dyan ang edukasyon, kasama po dyan ang social services, ang mga tulong po na ibinibigay, ah, ng ating gobyerno sa ating mga kababayan directly. Kasama din po dyan ang, um, Ang ah, healthcare, no? Ang healthcare services, lalong-lalo na po itong pagpopondo ng zero balance billing na talagang tinutulak po ng ating Pangulo at iba pa pong mga sektor tulad ng information communication technology, energy, labor, ah, at iba po pong sektor. Yun po ang ah, recommendation po ng ating Pangulo na kinommunicate ko din po sa aking sulat sa House of Representatives at kay um, Chairperson Mika Suansing. Kaya po, yun po ang naging bas- basihan nitong budget submission natin ngayon. So with that po, maraming maraming salamat po at.